F C C coin sa ating O K X. So, una natin gawin, punta muna tayo sa O K X. Ayan, open natin. So, dito sa O K X na to, ayan, meron ditong discover ito. Ayan, open lang natin, click natin. Dito sa search, i-type lang natin ang F C C staking dApp dot com. So, ayan, may nakita kayong visit external site. Ayan, may arrow dito sa gilid, sa right side. Pindutin lang natin. Ayan. So, nakita ninyo yung connect wallet. Ayan. Click lang natin yung connect wallet. Tapos, ayan, scroll up lang natin ito. Merong Trust Wallet. So, press lang natin yung Trust Wallet. Ayan. So, make sure na nakapolygon yung inyong network. So, dito makikita dito sa may right side, baba ng battery, merong logo ng O K X dyan. So, yan ay naka-polygon na, no? So, open natin. Ayan. So, naka-polygon network na siya, no? Ayan. So, scroll up natin and participate. Ayun. So, ngayon, ang gagawin natin, kasi meron akong nag, ano na, nag, uh, one year na, kasi usually twelve months talaga akong nag, ano, ano natin. Hintay natin na mag-appear. Ayan, nag-appear na. So, scroll down natin. Scroll up pala. Ayan. So, meron akong nag-matured na or nag one year na. I-ano natin, stake. I mean, i-unstake natin. Ayan. Sige pa. Ayan. So, nakita nyo to. In-stake ko siya noong August eight, two thousand twenty-four. forty thousand coins. Ayan. So, forty thousand coins yung aking in-stake. And then, um, ngayon, ay, kahapon pa pala to, August thirteen, kahapon, nag one year na siya. So, ang gagawin lang natin dyan is i-unstake natin. Ito dito sa baba, merong unstake. So, unstake. Ayan. Pag in-unstake mo yan, yung current earn mo, at saka yung in-stake mo na amount, itong forty K, at saka itong five hundred seventy, pag once i-unstake yan, automatic, masama yan, mag-back to, itong current earn, magsi zero zero yan. So, ayan, i-unstake natin. Unstake. Ayun. So, nakita ninyo, forty thousand lang yung ating capital, then nas, na, nasali yung five hundred seventy. So, confirm.
Siyempre, yung password ng ating phone or ng yung create ninyo. Confirm. So, hintayin natin mag-appear sa taas. Transaction submitted. Hintayin natin kung maging successfully successfully unstake siya. Ayun. Nakita nyo po. Ayan, transaction confirm. So, ganun lang kadali, no? Ganun mag-unstake, no? Sa O K X. Same way lang din yan sa Trust Wallet or sa Bitget. So, ayun. Hanggang doon na lang, no? So, yun ang unstake. Same way lang din ang harvest. Pag harvest, pindutin mo lang dito sa harvest. Pag unstake, ito lang din, no? So, ma-unstake mo lang yan pag nag one year na, no? So, kung hindi naman, siyempre, harvest mo kung earnings lang yung withdrawin mo. Ayun. So, ayun. Tapos na. Sana may natutunan po kayo, coaches. Thank you so much.